Hello po, good morning. A blessed day po ng Martes po sa ating lahat. At muli po ay nagkita-kita tayo ngayon upang tayo po ay magbahagian ng uh, salita ng Diyos. Upang uh, tayo po ay yung mag-Bible sharing lang at magbigay lang ng uh, konting paalala, uh, tips. Yan. Uh, sana po kayo muli ay merong mapulot at manuwa, maunawaan dito sa ating uh, uh, pagba-Bible sharing. Pero bago yan, uh, para mabuksan sa atin yung mga salita, tayo saglit na manalangin. Dakilang Diyos na aming Ama, sa umagang ito, kami po ay lumalapit sa iyo sa pamamagitan ng iyong mga salita na magbukas sa amin ang iyong mga salita, lalo na ang mga hiwaga. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin at dalangin namin ito sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ngayon po, mga minamahal, dito tayo kukuha ng ating uh, pagbubulayan sa Aklat ng Roma. Sa chapter uh, sixteen, verse uh, twenty-five. At ngayon sa Kanya na makapangyarihan na sa inyo'y makapagpapatibay ayon sa aking ebanghelyo at sa pangangaral ni Jesucristo, ayon sa pahayag ng hiwaga na, ta- na natago sa katahimikan ng panahong walang hanggan. Ang ating pagbubulayan ay ang panahong, uh, ang hiwaga na natago sa panahon ng katahimikang walang hanggan. Yan. Itong panahon, ah, hiwaga na natago ay ayon sa pahayag ng hiwaga na natago. Yan. Natago yung pahayag ng hiwaga hanggang sa mula ng paglalang ng sanglibutan. Ito, ito pa ay nakatago. Hanggang doon sa panahon ni Daniel na tinatakan ng salita at sinara, ito pa rin ay uh, tinatawag na nakasarado. Yan. Pero sa ating panahon ngayon, sa kawakasan ng huling araw, ito ay nabuksan at ito ay na-unlock. Kaya ang ating pagbubulayan ay hiwagang nabuksan sa ating panahon. Kaya sa pamamagitan ng talatang ito ay ipinahayag sa atin ng Panginoon, binuksan sa ating panahon. Kaya dito sa chapter twenty-six, datapwat nahayag na ngayon at sa pamamagitan ng mga kasulatan ng mga propeta, ayon sa ipinag-uutos ng Diyos ng walang hanggan, ay ipinakilala sa lahat ng mga bansa upang magsitalima sa pananampalataya. Yan, purihin ng Panginoon. Ayon sa biyaya ng Diyos sa ating panahon ay binuksan itong uh, nakasarado o nakatagong uh, hiwaga na ito. Uh, sa panahon pa ni Daniel hanggang sa paglalang ay uh, hindi ito alam, hindi pa ito naihula ng mga propeta. Yan. Pero ayon sa mga kasulatan ng mga propeta, itong hiwaga na ito, kahit na nababasa, ay sa ating panahon, ito ay nabuksan. Ngayon, para mabuksan ito, ah, Diyos ang nakakaalam, pero dadaanan po na muna natin yan. Sa panahon ng labing dalawang apostol, itong hiwaga na ito ay hindi pa rin nila nauunawaan. Kahit kay Apostol Pablo, hindi rin ito ipinahayag. Ngayon, mababasa natin doon sa aklat ng Mateo, ay tinanong uh, ng mga alagad. Yan, yung hiwagang ito na natatago. Yan. Samantalang siya ay nakaupo sa bundok ng mga olibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsisipagsabi, sabihin mo sa amin kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanglibutan. Sumagot si Jesus, sinabi sa kanila, mag-ingat kayo, huwag kayong mailigaw ninuman, sapagkat marami ang magsasa- magsisiparito sa aking pangalan, magsasabi, ako ang Kristo, ililigaw ang marami. Nagtatanong yung labindalawang alagad nang kasama pa nila ang Panginoon doon sa bundok ng mga olibo, sapagkat hindi nila nalalaman yung panahon. Kaya nagtanong sila, sabi nila, Panginoon, ano ang magiging tanda ng iyong muling pagparito? Sapagkat sinasabi sa kanila ng Panginoon, ako'y aalis at muling babalik. Yan, paparoon ako sa aking ama at siya'y muling babalik. Ngayon, hindi nila alam yung panahon. Ang sabi, sabi nila, ah, kailan ang katapusan ng sanglibutan? Tinatanong nila eh, kailan yung mangyayari yung katapusan ng sanglibutan. Kaya lang, hindi sila dinerecha na sagutin ng Panginoon. Ang sinagot sa kanila ng Panginoon, ah, mag-ingat kayo. Marami magsisiparito sa aking pangalan. Ngunit, lumipas siguro yung mga, ah, sigurado yung mga araw, ah, tingalo lang, analyst lang, lumipas yung mga araw o mga oras, nung ang Panginoon ay akit na sa langit, ah, nakasama ulit nila ang Panginoon, tinanong nila ulit ang Panginoon ng labindalawang ah, apostol o labing, ah, o labindalawang apostol o ba, mga apostol. Yan. Dito sa aklat ng mga gawa, yan, inulit nila.
Yan, sapagkat hindi nila nauunawaan yung pahayag. Yan. Sabi dito sa aklat ng uh, mga gawa, dito sa chapter uh, one verse to six, tinanong nga siya ng mga ng sila ay nagkakatipon na nagsasabi, Panginoon, isasauli mo baga ang kaharian sa Israel sa panahong ito? At sinabi niya sa kanila, hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng panahon o mga bahagi ng panahon na, na itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan. Yan. Yan palang hiwaga na nabuksan, ay yan pala yung panahon at mga bahagi ng panahon na hindi ukol sa kanila ang pagkaalam. Hindi ibinigay yung pagkaalam doon sa mga apostol, kahit kay, na, kay Apostol Pablo. Bagamat ito ay nasulat, pero nade-deserve ni, ni Apostol Pablo na sa kawakasan ay mag, magsusugo ulit ang Diyos ng gaya ng pagsusugo kay Apostol Pablo. Kaya nga ang, ang uh, salita, ang sulat ni Apostol Pablo ay ang kaloob at pagtawag ng Diyos ay hindi magbabago sa aklat ng uh, Roma. Sa chapter eleven verse twenty-nine, kung paano tumatawag ang Diyos noon, uh, ganun din siya tatawag sa ating panahon. eleven verse twenty-nine, sapagkat kung paano uh, eleven, Roma eleven verse uh, twenty-nine. Ayan. Sapagkat ang mga kaloob at pagtawag ng Diyos ay hindi nagbabago. Yan. Sabi, uh, yan. Ang kaloob at pagtawag ng Diyos ay hindi nagbabago. Nalalaman ni Apostol Pablo. Kaya pagdating doon sa uh, aklat ng mga gawa, uh, dito sa chapter uh, uh, two ng mga gawa ay ganito ang pinapahayag. Yan. Ang sabi ay uh, uh, tawag dito, tatawagin kahit man nasa malayo. Yan. Aladadaanan lang natin. Kahit ilan man ang tawagin ng, ng Panginoon. Yan. Yan, hindi na natin nadaanan. Dadaanan lang natin yan. Pero ang ating uh, binubulayan, nandito lang yung sa aklat ng mga gawa, na ang Diyos ay tatawag pa rin kahit na nasa malayo. Yan lang yung dinaanan natin. Pero ang ating pinagbubulayan, yung panahon na mabubuksan sa ating panahon, itong panahon at mga bahagi ng panahon. Kahit kay Daniel ay hindi ito alam ni Daniel. Pero mababasa natin ito sa aklat ng mga Daniel. Kahit si Daniel, hindi niya nauunawaan itong hiwaga ng panahon na ito. Yan, dito sa aklat ng mga ng Daniel ay basahin natin.
Yan. Sana madali natin uh, makita. Yan. Sa Daniel, sa chapter twelve verse seven, at aking napakinggan ang lalaking nakapanamit ng kayong lino at nasa ibabaw ng tubig ng ilog ng kanyang itaas, ang kanyang kanan at kanyang kaliwang kamay sa langit, at sumumpa sa pamamagitan ng nabubuhay magpakailanman na maging isang panahon, mga panahon at kalahati ng isang panahon, at pagkakanilang natapos na, map- mapagputol-putol ang kapangyarihan ng banal na bayan, ang lahat ng bagay na ito'y matatapos. At aking narinig, ngunit hindi ko naunawaan. Nang magkagayo'y sinabi ko, O Panginoon, kung ano ang magiging wakas ng mga bagay na ito. Yan, nakita ni Daniel rin yung pangitain, yung panahon at mga bahagi ng panahon, pero hindi niya naunawaan. Hanggang sabihin ng Panginoon sa kanya, dito sa aklat ng uh, Daniel twelve four, ay, uh, ngunit ikaw, O Daniel, isara mo ang mga salita, tatakan mo hanggang sa panahon ng kawakasan. Hanggang pala sa panahon ng kawakasan. Ibig sabihin may panahon ng kawakasan. Ngayon tayo, nasa kawakasan na tayo ng panahon. Nabuksan ngayon sa atin itong hiwaga na ito na natago. Na-unlock ngayon ito sa ating panahon sa pamamagitan ng apostol sa ating panahon. Hindi kung sino-sino lang na nagsasabing wala na raw apostol, wala na raw propeta, wala na raw ebanghelista, wala na raw pastor at guro. Yan. Diyan tayo po ah, mamamali. Sapagkat si Apostol Pablo ay nagsasabi ang kaloob at pagtawag ng Diyos ay hindi mababago. Ngayon, inihula ng Panginoon sa kanyang pagdating para ma-unlock itong hiwaga na ito sa kawakasan, kahit umakyat na ang Panginoon sa langit, ay ma-unlock itong uh, hiwaga na ito sa ating panahon sa kawakasan, ay siya ay magsusugo sa ating panahon. Inihula muna ng Panginoon itong uh, makakaalam ng panahon. Sa Mateo twenty-four verse forty-three, ang sabi ay ganito: Datapwat ito'y talastasin ninyo na kung nalalaman ng puno ng sambahayan kung anong panahon darating ang magnanakaw, siya'y magpupuyat at hindi niya pababayaan tibagin ang kanyang bahay. Mapapansin natin, pinatatalastas sa atin, ito'y talastasin ninyo kung anong panahon darating yung magnanakaw. Ibig sabihin yung panahon at mga bahagi ng panahon. Ngayon, yung panahon natin, nasa kawakasan na ng huling araw, ilalagay rin natin ulit dyan sa screen yung panahon at mga bahagi ng panahon na yan ay ipinahayag lang ng Panginoon sa kanyang apostol sa kawakasan. Kaya yan na-unlock yung panahon at mga bahagi ng panahon na nasarhan at natatakan sa panahong walang hanggan. Kaya biyaya ng Panginoon, yan ay nabuksan sa atin. At purihin ng Panginoon. Sa pamamagitan ng apostol, na isinugo ng Diyos sa ating panahon, yan ngayon sa atin ay nabuksan. Yan. Ano yung panahon at mga bahagi ng panahon? Yan yung tinatawag na uh, lumang tipan at bagong tipan. Panahon. Mga panahon, first watch, second watch, third watch, fourth watch. Yan yung tinatawag na uh, apostolic, uh, apostolic, uh, papacy, uh, reformation, and time. Kaya yung mga bahagi ng panahon. Yan. At kalahati ng isang panahon. Yung tinatawag na uh, Great Tribulation. Kalahati lang yan ng isang panahon. Halos ano lang yan, seven years lang yung Great Tribulation. Sa Great Tribulation na yan, yung pagpupugot uh, ng uh, yan, uh, sa Great Tribulation. Uh, hindi na natin matutuloy, baka tayo uh, ma-restrict. Yan, yan lang po mga uh, lalagay din natin dyan sa screen, sasama natin para makita nyo yung panahon at mga bahagi ng panahon na ipinahayag sa kanyang apostol na inihula ng Panginoon sa Mateo twenty-four verse forty-three na makakaalam ng panahon. Bagamat hindi alam yung pagdating ng Panginoon, yung saktong oras at saktong araw, ngunit yung panahon ay ipinahayag, inunlock yung hiwaga na yan sa ating panahon na iyan ay ipinahayag sa kanyang banal na apostol at propeta sa Espiritu. Yan, purihin ng Panginoon. Kaya't nagpapasalamat tayo, pumasok man tayo sa kawakasan ng huling araw sa ating panahon, ah, nagpapasalamat tayo sapagkat merong isang isinugo ang Diyos upang ipahayag sa atin yung panahong hiwaga na natago sa katahimikan ng panahon na walang hanggan. Purihin ang Panginoon. Kaya sana po meron po kayo naalala at sa susunod sana po tayo po muli ay magkita-kita at magsama-sama. Kaya inihahanda tayo at makikita nyo dyan, pinapaalam din sa inyo yung panahon at mga bahagi ng panahon na nabuksan sa ating panahon na hindi ipinahayag kani-kanino lang tao kung hindi sa kanyang uh, sugong apostol sa kawakasan ng mga huling araw. Pagpalain po tayong lahat ng ating Panginoon. God bless us all. Mahal na mahal ko kayo.